Ako <laughs> sa pagdadaan. ka. Ako ka <laughs> sa pagdadaan. Ako ka sa pagdadaan. hawak. sa dito. Hawak Yan. Nadalo. Tayo kayo matulog kanina tayo, Yan. lain jadi awak ya jadi awak apa Ruru, Ayo. Do, nusute gung. deh. Look look.

hindi tayo. ay, oh sige, maaaring tit mo ha stop it akit ka na hindi lang mo stop, don't do that Nakakagat mo yung ano mo tit mo, ay yung tang mo hindi lang